May gulong, no?
Yung mga balde natin.
So guys, masarap ang kilaw.
Talaga, sariwa-sariwa yun.
Grabe yan. Wala sa may iba ano. Yan o.
Yan mga idol, at magandang tanghali mga idol. Nandito ulit tayo para masaksihan ulit yung mga nagbubulinaw po. Kasi dumagsa guys yung bulinaw dito sa lugar namin sa Buyan, Dinihican. At yun mga idol, at puntahan po natin sila. Ayun mga idol. Oh. Oh guys, so
Maliit yan! Maliit!
hindi mo nakita sa video. <laughs> Malabo guys. Ito guys, sa bulinaw po ito guys. Oh. Ito, ibali po ito yung sa pampuntil nila. Ayan guys. Oh.
Andito na!
Andito na guys. Oh, I'm back. Mainiton. <laughs> May na palang huli nila kuya ano doon yung GR. Oh. May na.
Baligtad na ni. Dapat doon sa...
Ito na naman!
<laughs> Doon tayo sa kabila. Ayan guys, talaga punta po na tayo sa pinakandulo po doon sa tapat po talaga namin at nagsisirok din po sila at para po makita natin. Napakarami po kasi talagang oh. Ayan po guys, saka ito pa. At meron pa po doon guys sa pinakandulo, ayan oh. Kung mapapansin nyo. Di po natin guys malaman kung saan tayo ano, magbablog. Dahil sa dami pong dumagisang bulinaw dito sa amin. Ayan ang bulinaw. Ayan guys oh. Pakita po namin sa inyo. Ayan, yan guys ang pag-area po ng ano, ng lambat. Guys oh.
Hindi.
Oh. Ito, nakarambag ah. Oh, nakita natin lilibit tayo.
Madami to, madami. Time vlogger natin eh.
Ayan guys oh. Bago guys, dami.
Dito sa loob, Jeric, sa loob.
Aba, malalim guys. <laughs> Ayan guys oh.
Sige, tama na. Dami pa. Ano kaya?
Ano yun? Bulinaw pa rin bro?
Pero wala tanong na dyan. Dami pa laman to. Dami pa yan.
Kabila, kabila, kabila.
Sino? Tagay na pa kami. Ako nga nag maestro.
Naku. Naku. Doon ka lang. Huli ho. Kauna-unahan.
Kauna-unahan ano?
Kauna-unahan.
Oh. Ando na, nagdi-deliver. Sa barkada po ito si Utol oh. At ito guys, ang karamihan pong nakahuli po dito, sila Pa Jason Pulit. Ayun, para guys na pistahan po dito sa aming lugar oh.
Ano ba sa kabila? Ano, matapos ito.
Sa kabila. Ito naman.
Hindi, ayan, yan, man. Ito naman pare, ano natin? Ano natin? Dito natin.
Dito naman. Ah, dito na, dito na.
Hindi, dyan ang matapos yan. Ayan, dito naman magawa.
Tambak guys dito guys sa mga tao dito, nagkakagulo na. Dahil po sa dumagsa po ang bulinaw dito sa aming lugar.
Pare, sa ano, sa publiko yan.
Meron po nagkasalansan at meron po dito nagkisiro. Oh. At yan, so lihira na po ang cooler dito. Guys, oh.
Ay, yelo nga pare dyan.
Tama na ito, bigyan na pare. Tama na, para hindi na tatapon natin sa. Tama na.
Kukuha yelo. Hindi na, ano.
Dito.
Dito.
Hindi, ito na muna. Mamaya natin yan.
Ay, pare, pare, son, ano na, pare.
Doon tayo sa kabila.
Okay, sa tinulada po huli po nila ako Jason, tinulada.
Tubig, tubig, sa kabila, tubig. Malamig.
Ito rin po yung nakaraan po natin na i-vlog.
Ano
Oo. Bako ay.
Dito.
O, dito, lipat.
Di ba, ito na, dito, hugas, oh.
Ito na.
Oh, alis, mas. Mamaya, pare, mamaya. Mamaya, pare, mamaya. At para malapit-lapit yung tagahugas.
Hindi, iniilagan ko yung kahoy. Ang lagatok na yan.
Lo.
Pare, vlog mo ako pare.
Makabalag lang nga pre ay.
Gusto ko sino pinakamalakas.
Oh, ito si
Guys, meron akong isa, guys.
isa daw po guys ang pinakamalakas.
Sige, dagdag pa,
Si Parang Intong oh.
Dagdag pa, kunti pa, kunti pa.
May pa.
May gulong, no?
Yung mga balde natin.
Kunti lang.
So guys, masarap ang kilaw.
Talaga sariwa-sariwa oh.
Madami ata ito, napadami.
Pusin ko di. Masarap ang kilaw.
Tama na, tama na, tama na, tama na.
Hirap guys mag
Fresh na fresh yan eh.
press press talaga oh.
Kahit mag-wow pagtapos.
Lambanog ito pre.
Wow!
Lambanog o Red Horse na lang.
Kahit ano. Pang wow na pang wow.
Basta kita kayo. Para kita kayo hindi mag-isda. Nakikita nga ni Kuya na takal.
Koy!
May sampu pa doon, may sampu pa dito.
Sino may doon sa kubat mainit?
Kasama sa talintahan yan.
Rico!
Sinunoy, ang init!
Tubig na, tubig.
Guys, wash out, wash out, wash out.
Ito, tubig.
Walang kinawag, walang hilaw ka lang.
Alin?
Pare, sa tubig, pare. Nasa tubig, malamig. Sa tubig, pare. Wala pa ito. Anong puwan na yung puwan yan? Huwag mo ipano sa tubig, huwag mo ipano sa tubig. Huwag mo ipano sa tubig. Oo nga to.
Ikaw nandyan, ikaw ang magangat dyan. Gusto niya?
Tubig. Ay guys, pumuli na ako Jason oh.
Tubig.
Pugi naman ito guys. Yun to. <laughs> Ayan guys, nakakalangkura po sila oh. Ito po ang nagwagi po dito sa Bulinawan.
Ah, tubigan, tubigan. Tubig dito, tubig. Baboy! Saba. Tubig, tubig, tubig. Kulang pa to.
Kulang pa?
Tubig, tubig ba kanina?
Oo, ganyan yun.
Ano, basta ni?
Oh dito, yan, okay na yan. Hilo pa nung isa.
Yellow pa isa.
Ayan po guys, ito po yung kalahuli po nila tito nyo na Bulinaw. Sa maaniman daw guys. Nandito naman pala ito. Nandito ka na naman. <laughs> Kanina ikaw ang naispatan ko ay.
Uy, puno na, puno. Sige. Eh, pabuga.
Oh guys, oh, nagtatagas na guys yung gear oil ni Tito Kilo, oh. <laughs>
Tulog sa laot lagi. Bayaw.
Tagas-tagas na.
Ang dulo na yan, ay.
Ah.
Nakuha na, naipit na ang dulo.
Kumar, angatin mo. Dito sa...
Mahina, singaw. Manipis. Manipis guys ang kanilang sakit eh. Ari na yan, oh, isang cooler oh.
Oh, may butas yata, may butas.
Oh, angat mo, hila, iangat mo din, angat mo din.
Ano mo? Ate, ate, grabe yan. Ila, ila, ila. Wala sa may iba ano. Yan o. Dalawang cooler baga.
Ang cooler na yan.
Malakas ba na na?